Good morning mga ka-Tekki! Welcome back to my channel and to my page. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ano pang iniintay nyo? Because we have another motovlog here. Kaya naman, samahan nyo ako. Time check. six twenty-eight in the morning. Saturday ngayon, um, January eighteen, twenty twenty-five. At tayo ay papuntang Malico. So first time ko doon. Kaya ba-vlog natin. And para makita nyo na rin kung kamusta ba ang Malico sa ngayon. Lalo at popular destination siya ng mga riders. Siyempre, gearing up tayo. Complete gears. Dry plus Balaclava. Shout out. And of course, our, uh, vest from Furygan. Para safe tayo. Anyway, document or vlog natin tong uh, biyahe na to. See you later on the road. So guys, nandito tayo ngayon sa Lake Shore, sa may, uh, Pampanga na to. And time check, eight o'clock in the morning.
Guys, nasa Rosales, Pangasinan na tayo. So, ilang kilometro na lang ang biyahe natin. Malico na. Okay na?
Hello po sir, ma'am. Good morning po. Ah, meron po tayong speed limit po dito, ma'am. sixty kilometers per hour lang po yung pinaka-maximum po.
Hmm, mula pa doon, nakakita ko.
Opo.
Heavily populated doon.
Yes, sir. Ma'am. Thank you po.
Hello. Unahan ko to, unahan ko.
A few moments later.
Yan, umorder tayo guys ng lugaw with egg and lechon kawali, special lomi, Spanish latte, at salted caramel. Dito sa napakagandang view sa labas. Yan, dito sa Cup of Stories. Ganda oh. Ayun yung motor natin sa labas. Paalis na kayo? Paalis na ba?
Opo.
Saan kayo galing?
Galing Ilocos.
Ilocos Sur?
Oo.
In fairness, masarap mag-ride sa lugar nyo. Ah. Ba't kayo napunta rito? First time nyo dito? Ako rin eh. First time ko rin. Sino? Si Motodeck! Hoy, Motodeck! Picture tayo! <laughs> Kamukha ni Motodeck eh. Joke lang. Ingat, mga riders. Bye-bye. Ayan. Mga riders, alis na sila. From Ilocos.
Ano talaga eh? Kapatid ni ano? Ni Brian. Ano ba yun? Kapatid ni Brian. Ano? Kapatid ba no? Ano? Pero pwede kasi kami ng concert. Dito pwede tayo lumiko. O doon pa. Mamaya tayo. Maganda. Ganda! Parang walang dito. Parang walang dito. Kaso, parang ano dito. Ilaw naman. Ay! Pero, yun na. Hindi. Okay ka na ba? Okay lang yung kahit pwede mo ako dito.
Ayan lang yung ano natin. Okay lang. Hindi ka naman dito over talaga. Tumakbo ka na ng maayos. Sa, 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 Yan, magaling mag-ride, no? Ah, tropa mo yun, eh. May kasama ata sila eh. Baka sa'yo, nakita natin kanina. Ah, si kuya mo.
Ate Julie.
Si kuya mo. Wala.
Wala.
Hindi sumasama sa'yo yun.
Hindi ako nagsabi sa kanya.
<laughs> Sino naka-multistrada?
Hindi ako nagsabi. Hmm? Si J M. Nandiyan si J M eh.
Ah, nakita ko ngayon kanina eh. Tama ba sila yung nakita natin kanina? Ano ba to? Oo nga. Bye-bye!
Ingat, bye-bye!
Ganun, gusto ko sa dito. Ah, ah, parang pwede na rito, ano? Kasi, nakaano na sila dito. Uy, ng ano eh. Back thirty. Pwede mo? Ay, yan, oh. Pwede pa di.
Ayan, ganito ah. Ayan, sa kaya. Yung motor, tabi ka muna. May idea, may idea ka lang. Meron. Wala. Uy, wala. Tumama na naman siya dun eh. Dahil ano na yun, pangkalsada na yun. Go. Ano lang ah. Ano lang po. Dito. Guys, ang lamig dito. Sarap dito. Ang ganda dito. Ay, sorry. <laughs> Hindi kasi wala mo.
One eternity later.
So ayun mga ka-Tekki yan, mukha na tayong ewan dahil um, nakauwi na tayo. Um, time check three forty-four in the afternoon. So, anong oras ba tayo umalis doon? Parang mga magwa one? So, matotal parang six hours balikan ang Malico from Bacoor, Cavite. Not bad. Um, I was expecting like four hours one way, forty-five hours, ganyan. Pero hindi naman kasi matraffic. Medyo marami lang sasakyan sa expressway, pero sa looban, hindi masyadong maraming sasakyan kahit Sabado. Um, kaya lang, meron kasi silang ordinance na sixty lang yung takbuhan doon. Kaya hindi tayo sobrang bilis doon, which is nice na rin kasi pag looban medyo delikado pag mabibilis. Anyway, um, what can I say? It's a very nice place. First time ko sa Malico at hindi ako na-disappoint. Hindi sayang yung biyahe ko. At ang mura lang ng pagkain sa um, Taste, wait, Cup of Ano nga ba yun? <laughs> Nakalimutan ko, nakakalimutan ko lagi yung restaurant na yun. Pero sikat yun sa Malico. At tama yung mga suggestions sa mga nag-comment sa aking tanong kung saan masarap pumunta sa Malico. Kasi, um, madali siyang puntahan. Okay naman ang parking niya for big bikes. And, uh, maganda yung view. And mura lang. Um, two coffee and, uh, special lomi, uh, special lugaw, uh, sa five hundred lang binayaran namin. So, 'di ba? For two person, two meals and drinks, mura na yon kumpara yung mga pagkain dito, 'di ba? Uh, masarap. Sulit na sulit yung babayaran mo sa restaurant na yon. Uh, after that, bumiyahe kami konti para lang magka-idea kami dun sa dulo and nakita namin yung mga kakilala namin. Pero sabi nila, kung dumiretso kami, merong papunta dun Baguio. But wala kaming plano mag-Baguio yun kasi mamimiride pa tayo with the Rebels sa Tagaytay naman. So anyway, I highly suggest na puntahan niyo yung Malico. Uh, small bike, big bike, uh, family with a car or anything, sulit. Napakaganda ng place. Um, hindi pa siya masyadong nagagalaw. Alam mo yun, konti pa lang yung mga commercial establishments. And yung mga tao, hindi pa rin ganun karami. So, masarap bumiyahe papunta doon. Highly suggested ang Malico, Pangasinan, or Nueva Vizcaya. Hati daw kasi yun. Anyway, thank you so much for watching. Um, kung may mga tanong kayo, please put down on the comment section. I will try to answer those regarding our ride today. And, uh, please follow me as well on Facebook, TikTok, and Instagram. And I hope to see you again on my next vlog. Bye-bye mga ka-Tekki!